<laughs> Okay. Ayos sa ating pangangapa, buenas. So, yan mga ka-farmers, yung nakuha namin sa aming pangangapa. Siyempre, hindi mawala yung <laughs> dala natin at saka yung bago po natin na ginawa na panghuli ng isda. Yung tawag sa amin po dito ay bubo, yung screen. Ayan, bago pa. Yung bago pa namin itong
Nag-cheers na ako.
briniking. <laughs> Pero sa awa ng Panginoon, <laughs> ang lalaki mga ka-farmers. Oh. Wow. Oh. <laughs> Ayan oh. Oh. Ayan. So hindi tayo alkansi sa ating pangangapa ngayong araw po na ito. Ayan oh. <laughs> Okay. Ayos sa ating pangangapa. Buenas. <laughs> Ayan oh. Ah, grabe oh. Bobo, buenas. Yung bubo po natin na bago. <laughs> Sana pag pangalawa natin itong ilalagay, mas marami pang kuha po natin. Hindi lang po namin napag-video dahil may masyado kanina. Parang hindi magkuhan yung video po natin. So ngayon ko lang yung nakuha po natin. Eh siya nga pala, linagyan po namin yung, kung makikita niyo po, itong nasa loob po, ang laman po nito ay feeds. At saka sa kanaman, nilagyan po namin ng kangkong para yung isda pumasok. Ayan. Okay. Thank you. <laughs> Mga ka-farmers, panoorin nyo. <laughs> Sama namin si Buyet. Laking kuha ni Buyet, oh. <laughs> Tilapia.
Tilapia. Lalaki.
Buti na lang may grasyang dumating sa ating
Nawala.
May pang-ulam na.
pag-sacrifice na pangangapa. Okay.
Mas later to lang.
Bye-bye mga ka-farmers.
Nawala ang isa tayo.